So mga idol, puntahan natin yung landslide dito sa gilid ng ano na namin, pinutulan namin ng niyog. So tingnan natin. Sabi malaki daw, malaki. Malaking landslide dito mga idol. Samahan nyo kami mga idol. Puntahan natin. Eh, eh, may sabi-sabi na ang laki daw ng ah, bato. Kasi ang laki daw ng bahay. Yung malaking bahay. Ah, tingnan natin kung totoo ba yung mga balita-balita. Ayan, may, may nakita kong jungle snail. Taklong. Oh, may nakita ako. Oh, ayan oh. Libre na to pang ulam mga idol. Two. Doon tayo sa unahan mga idol. Ano? Daming badyang mga idol. Badyang. So dito tayo dadaan. Ah, ito yon. Dito, dito.
Ako din lagi sa yung yung.
Dito, dito, dito tayo.
Adi dada.
Dito tayo. Dong ah. Dong, dong, dong. Uy.
Meron ng isa.
Isa na, may isa na.
Bakang tao ni.
So dito tayo. Ito siguro yung daan. Hala, may bunga. Bunga. Kulo.
Ma, mali, merong takyong eh, maliit pa lang.
Oh, maliit pa, maliit pa ang taklong.
Maliit pa lang yung takyong. La, ang laki.
So, malapit na tayo mga idol. Ayan, nakita niyo na mga idol sa unahan. Hala, grabe.
Malaki.
Ito na, ito na. Ito na yun.
Karon mga idol, nami diri sa landslide dan
Hala, grabe. Sobrang laki mga idol. Tignan niyo mga idol. Sus, grabe laki ng bato na to.
So, nakakita na tayong lokasyon mga idol.
Try ato pakita ba mo.
Ano?
Ito na.
Sus, grabe ang bato mga idol.
Oh, may tak yung taklong. Oh. Taklong, yan na. Mamaya na.
Grabe ka dako.
La! Ah, sobrang laki mga idol. Tingnan niyo mga idol.
Muna sa mga idol, sa nahitabo sa linog, oh. Ah.
Laking bato. Gumulong. Laki.
Sa lubi.
Parang ano eh. Parang ano ng buldos.
Mga idol.
Yun oh, parang ginawang quarry.
Lapitan natin, lapitan.
Pa, sayang kay Mabio, gabsan niya lang eh.
Hala, grabe.
Grabe niyog mga idol, oh.
Pa, sayang kay Mabio ba?
Grabe.
Gabsan lang.
Tingnan niyo mga idol, dito ako sa ilalim, yun oh. Sobrang taas. Ang laki ng bato.
Galing yan dyan. Ah, kaya namin kayo na konti.
Grabe.
Ayan o.
Yan oh, may bitak pa.
Diyos po mga idol.
Oh.
Oh.
May bitak pa mga idol.
Grabe niyog mga idol. Pwede pa natin magayat yan oh.
Tingnan niyo mga idol oh. May bitak pa.
Oh.
Oh, may mga bato malaki.
Laking bato. Ito yung bato na yung mga idol. Ang mga ba, kayo.
Grabe.
Oh.
Gini, sityo diri.
Sobrang laki.
Oh.
Sityo sa bag.
Lah.
Ito itong bato na ito mga idol. Galing dun.
Grabe laki. Lah.
May design, no?
Galing dyan.
Ano?
Hawa pa na design.
May may sign.
Oh. Galing dyan.
Wala ka?
Hmm?
Ay mga niyog oh.
Pa! Pa!
Oh.
Hawa!
May naka-sign.
Design.
So.
Ito grabe.
Idol oh.
Grabe ko no.
Laki ng bato.
Hindi tayo mag... Hindi bawal lalapit.
Okay. Oh, kailangan natin umalis dito. Hindi lang tayo masyadong magtagal mga idol.
Eh.
Gawa ng
So, na, malaking dita. Ah, street.
Ang kato kay diha dong oh.
nakakatakot pa mga idol. Gawa na yan, yan.
Katong atuto.
Ah.
Tako kay to diha.
Siguro ko sa tingin ko yan mga idol. Ubos yan.
Nawala no?
Oh, ubos yan.
Wa kita nga tuto diha.
Hala.
Pababa talaga yan. Kasi malaki pa.
Grabe, sobrang laki mga idol.
Ano?
Ng landslide dito mga idol.
Tayo mga idol. Yan, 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 yan.
Malaking bato.
Oh.
Hmm.
So, hindi tayo magtagal dito mga idol ha.
Naku.
At uh, kami ay alis na.
Laki pa sa malaking bahay to. Huh. Hindi na tayo tayo, hindi na tayo magtagal dito.
Kasi yung malaking batong ito, malaki pa sa bahay.
Di, ah.
Para akala ko dalawang palapag yata tayo.
Delikado. Ano? Grabe, sobrang laki. Tingnan niyo mga idol, ang liit ko na.
Oh, kailangan na namin umalis mga idol.
Tingnan niyo mga idol, oh, ang liit ko na.
Ha?
Tingnan niyo na.
Oh.
Oh. So, sobrang laki.
Yan oh.
Grabe.
Oh.
Oh. <laughs> Sa taas pa oh.
Grabe mga idol oh.
Hmm.
Yan.
Grabe, sobra.
Tugabot ka mga idol.
Sobrang laki.
Oh mga idol, may sign pa oh.
Tara, tara. May sign?
Oh. Anong klase kaya sign ito mga idol?
Anong anong klaseng sign yan? Ano? Anong klaseng sign yan, oh?
Ni kay
Ano?
Kado kinagkuhan mo.
Ate.
Ah.
Kuya kay ate oh.
Oh.
Kado na kanat di.
Kana dito kina.
Kanat tagak pa na.
Yan, yan, oh. Bumitak yan, ah.
Tagak pa na.
Bumitak, delikado yan. Kaya, wala, may bato.
Lalagay.
Oh, na, pumatong bato.
Lalagay.
Ito, delikado.
Oh, kana
Ay, nagtungtong ka lang
Oh,
kini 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 ba?
kagagmay ba?
hmm.
Kagagmay. Malang di lang tayo magdugay.
Ang kana diha, ang ikaduha
Tara, tara, tara.
Eh, likad.
diha pa na ba?
Tara, di na tayo magtagal dito.
Kana diha.
Hmm, di na tayo magtagal dito. So, delikado. Hmm. Kunting, ano lang yan.
Likad na na.
Grabe, sobrang laki. Ah, dita! Ah, dita!
Ah, litag tabuna.
Hmm. Grabe, sobra. Laki, laki. Ito, ah. Ah. Dakbok.
Wala.
Ah, dakbok ba?
Yung.
Ah.
Try.
Kunin
Tara.
Tanawan yung takyong mga idol, magdakop
natin.
Huwag nang magtakyong.
sa bato. Ilapas yun ang takyong sa
Sige. Ang sabi ni? Ato spikas tayo.
Pasti ka.
Sa kanong?
Hindi yan mga.
Pikas ba? Ah. Ah.
Harus ka?
Ana, kana, sanga. Diretso. Kri, sanga, kana. Oh, diretso mo, kana, dakbok.
Oh, kats. Kats na. May ulam na tayo. So, wala na. Wala na, dito na tayo. Alis na tayo dito. Delikado. Ah! Oh, meron pa, meron pa. Ah.
Hmm, tulis talaga yung mata.
Hmm. Oh, matulis daw, sabi. Matulis. <laughs> Sabi. Wala na. Tara. Alis na tayo dito, delikado. Grabe. Sobrang laki.